Hello, hello, what's up mga Lods? Nandito nga pala tayo ngayon sa pilahan. Meron palang konting salo-salo dito yung mga Group B sa grupo namin.
Oh, magluluto na lang.
Magluluto-luto nga, magluluto-luto nga kami rito ng makakain namin mamaya-maya mga Lods.
Ano lulutuin natin ito? Anong lulutuin?
At nandito na yung mga kasamahan natin.
May ulo.
Nag-asikaso na nga sila rito, may naghihiwa na.
So, magluluto na lang tayo dito sa tuda.
At meron nga rin pala tayong nabili rito ng ano, manok, pantinola.
Tanghalian. Ito, manok.
Meron din palang ano, tulingan, saka bangos, pang ihaw naman mga Lods.
Manok.
Meron namang ulo.
Ay, may bangos.
Gagawin namang crispy ulo naman to mga Lods.
Tulingan.
Dito nakatira ang
At tayo mag ano nga dito, meron ding atay, atay balon-balunan, pang adobo naman to mga Lods.
May ano pa rito. Ito, may ulo pa. Half ulo.
At sigurado mamaya tagay na yan mga Lods.
Para sa sunod na coding.
Samahan nyo kami, kami mag-asikaso muna rito.
Dito na yung alak.
Nakatuwaan lang yung Group B. At shoutout nga pala sa kusinero natin si Jericho. Siya nga rin pala yung the best na tagaluto dyan mga Lods.
Dapat habang nag-ano tayo, dapat pinakuluan na yung ulo. Ano ba gagawin dyan sa ulo? Lechon?
So tulong-tulungan na lang natin.
O di ba dapat pinakuluan na yun dito?
Let's go! Abangan nyo mamaya kung ano maluluto namin mga Lods.
Pakuluan na yan para ano?
Drink!
Ah, luto muna tayo.
Oh, ah, pasensya na. Kasi yung music
Init eh, wala tayong panghawak.
Nasaan yung mga
Lagyan natin ang kaldero.
Bigyan mo na! Magtiwala ka lang. Sige. Naging seryoso bigla. Kailangan maunahan si Barb sa Country Music Pro sa Lonesome Planet. Sasama ka ba sa amin? Hindi pwede. Kailangan may mag-ayos dito. At si Penny Mason lang ang nag-iisang pwedeng gumawa nun.
Ah, hugas muna tayo ng balon-balunan ng manok sa atay. Kailangan natin hugasan ng maayos to. Ah. Ah. Ito yung manok. Bago ah. Bago ka bumili. Ito yung manok. Gagawin, tinola. Isa na ulo.
Yun na nga, hugasan ko muna tong mga manok dito. Ito yung pang tinola. Hugasan natin ng maigi ito mga Lods para maganda naman yung kain natin ito. Kailangan talaga maging malinis. Yun na nga, pangatlong hugas ko na nga yan.
Ah, lapit na to.
Kailangan siguraduhin mo talaga malinis mga Lods para maging masarap.
Ito na nga si Boss Jericho, nagluluto na nga siya. Siya na ginisa na nga niya yung manok mga lods. Yun nga yung gagawin natin pang tinola. Napakasarap naman talaga ng tinola na yan. May sabaw-sabaw. At dito nga na rin pala si Boss Moy Moy at naghimay-himay na rin ang dahon ng sili.
Kamatis mo ya. Moy moy.
Nagpakaway-kaway pang nalalaman. Dami rin palang mga pangsahog-sahog pa dyan mga lods. At unti-unti nang paparami na yung mga ano rito. At itong ibang kasama namin, paupo-upo na lang mga lods. At mamaya lang pagkatapos magluto yun, magsikain na lang yan mga yan. Wala na mga ginagawa. Puro lamon na lang ginagawa nitong mga to. Ha? Eh, din naman si Boss Jericho. Yan talaga maasahan natin sa luto. Napakasipag naman magluto talaga niyan. Dito pang dalawa, naglulukuhan pa rito sa may gilid. Nagbibiruan pa. Ito na nga mga kalods, hinugasan ko na nga rin tong ano rito. Yung tulingan na malaki. Ito naman yung iihawin natin. Kailangan natin hugasan ng gusto yan. Dala pati loob, hugasan natin mga lods. Tinanggalan na rin pala natin ng hasang yan. Pati yung bangos mga kalods. Sasabay na rin natin yung bangos, pang ihaw din. Lalagyan natin ng palaman. Sibuyas, kamatis. Yun na nga. Medyo malaki rin pala itong bangos na to. Medyo may biyak na rin yan pang mga kalods, pang ihaw na. Mamaya lang, iihaw na rin natin yan mga kalods.
Oh, damihan nyo na malunggay para masarap.
Yun na nga. Titimplahan ko na itong uh, iihawin ko dito mga kalods. At inihiwaan ko na nga itong tulingan. Ito naman si Boss Andy, lumapit sa akin. Parang gustong tumulong na parang ayaw. Ito na nga, iniwaan ko na nga itong ano rito. Tulingan mga kalods, para pag tinimplahan mo is manunuot yung lasa sa kanyang laman. Kanya-kanya nga rin pala kami ng kilos dyan. Tapos yung iba naman niya paupo-upo lang, nagpalakihan lang ng tiyan.
Na, tumulong din to si ano, si Kuya Joel, tumulong na rin mag ano, lagay ng asin. Yun na nga, at mamaya lang konti, sasalang na natin ito sa apoy mga lods. Napakasarap naman talaga inihaw na bangus na yan sa kayong ano, tulingan. Napakasarap naman yan. Sausaw mo sa sausawan toyo kalamansi na may sili. Ah, the best sigurado. Giba yung baho talaga niyan mga kalods. Si Boss Jericho at busy-busy pa rin sa kaluluto dyan. At isang isa naman eh, busy-busy rin sa katatayo. Papalaki lang ng tiyan mga lods. Yun na, mas-himas mo na yung tulingan dyan para matitimpla na lang maayos yung kanyang mga ano, laman-laman mga lods. Para pag inihaw, mas malasang malasa na. At dito lumapit din to si Boss Dick. Nakapamaywang pa. At parang gutom na gutom na. Kaya mga Boss, Boss Dick mamaya-maya ay maluluto na rin yan. Makakain na tayo. Kunting tiis na lang mga lods. At yun na si Balat, naghihiwa na ng, ng pangsahog. Naghihiwa ng sibuyas. Buti tumulong naman. Yun, nakasalang na yung tinola dyan mga lods. At mamaya lang konti, maluluto na ho yan. Yun na nga. Tong. Palakihan ng tiyan pala rito. Ito na nga mga kalods, isasalang na nga natin tong ano, bangus sa tulingan dito sa apoy, sa labas. Meron na rin pala nakareading ano rito, apoy. Yun na nga yung tinola, paluto na rin.
Uling.
Dadalhin ko na nga yung pangihaw ko rito sa may gilid mga lods.
Che, bili tayo uling, che. Uling.
Nandun na nga yung apoy, isasalang na natin yan para maihaw, sabay na maluto sa tinola saka inihaw, halos sabay na maluto. At yun na nga, lumalakas na yung apoy.
Ah, ihaw tayo, ihaw.
Bawasan natin ng konti yung apoy dito para hindi masyado ano, hindi agad-agad masusunog yung inihaw natin.
Mga lods, ihaw tayo.
At lalagyan pa natin ng uling yan mamaya mga lods.
Ihaw. Ha? Oh, pwede rin naman.
Ay, kailangan pa ba ng uling yan?
Kahit mga ano lang, che, dalawa.
Dalawa lang, dalawa lang, dalawa.
Dalawang uling.
Mayroon ng baga rito, ay papatong na lang doon. Dalawa lang.
Oh. Che, balik, balik ka muna uling. Dito ata, mayroon dito. Yung dito. Ihaw tayo, ihaw.
Tulingan pala yun. Dalawa ko.
Tulingan.
Saka bangos. Daming sili ah.
Enriched with probiotics to make hair strong.
Ano, dahon? Ah, malapit na maluto. Ah, kumunti nga yung mga plato eh.
Hindi ba lang paper plate ko?
Paper plate, saka ano.
Yun na nga mga kalods, nung naluto na yung tinola, kami nagsikain na, at nagugutom na. At talagang kailangan, kailangan na kumain.
Sarap ng tinola.
At pakasarap naman talaga ng sabaw. Sabaw ng tinola na mainit-init na may pati sili, kalamansi.
Pa.
Sarap niyan.
May sili.
Sarap naman ang kain namin dyan mga kalods, nakakagutom na.
Ano din?
At tinola nga muna yung inulam natin dyan para ano, mas mainit na mainit. Dito nga tamang-tama, sobrang lambot na ng manok. Sawsaw mo sa patis na may sili kalamansi, ah, sarap na masarap naman talaga. Sarap ng mga kain ng mga kasama natin dyan mga lods. Sarap magkain dyan. Ayan na, nagsikain na nga sila yung mga kasama natin. Sarap din kumain pag maraming magkakasama, ang saya.
Sabaw tayo, sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw.
But nothing happened. Penny slept. Please believe me. You slept? You couldn't wake him? Yes. I couldn't get him up. I thought he died.
Ito na.
Ano, oh, nabal. Na ano na yung ano, balat eh. Sa loob eh.
Luto na yan.
Dito?
Yung bangos, tao.
Hindi ko alam.
Ito na yan. Oh, may dalawang dahon.
Boodle fight, kaya tapos na kami kumain. Oh, ito na yung dahon. Mamaya yan, mamaya.
At mayroon pa palang bangus pala rito, tatlong piraso, malalaki. At yan naman yung papaksiwin naman mamaya. Dami namang ulam pala na niluto. Dito yung ulo, pinapakuluan na rin dito yung ulo.
Okay mo na, kain, kain, kain.
Ulo ng baboy, eh, eh, ano naman to mamaya.
Dito sa pilahan, katatapos natin kumain.
Crispy ulo naman.
Busog na naman tayo.
At yun na nga, busog na nga rin tayo, kaya ano,
Busog na naman tayo ng libre.
labas muna tayo dito.
Kasayahan lang, toda.
Dito muna tayo sa labas.
So, luto na yung crispy ulo.
Ayun na, naluto na rin yung crispy ulo dito. Napakasarap naman ito mga lods.
Ngayon
Ito yung tulingan sa yung bangus. Lutong-luto na rin.
Sarap niya, no?
Bakit?
Wala, yung mga bata na, anak niya yun.
Kain natin kung malutong.
Junior, bakit?
Hindi magpaanak siya ano eh.
Bakit?
Remy Junior, bakit? Hindi magpaanak siya Remy sa babae.
Malutong ah.
Siya ang gumawa ng
Ano ba?
Malutong, malutong.
Kaya parang wala kang tiwala sa akin kasi, sinasabi ko sa'yo eh.
Malutong ah.
Pag ako kumana dyan, malutong talaga yan.
Ano? Malutong, malutong.
Malutong na madutong.
Ano ba talaga? Ayusin mo!
Pipigtas natin na konti kung masarap ba.
Iyon, no?
Hmm, malutong ah.
Matutong daw.
Matutong.
Ano?
Ma ayan o. Pre, may sinasabi to, pre.
Ano ba yung
Okay na, okay na.
So, hanggang dito na yung video natin mga lods. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.
Talunan. Adobo.
Paki-follow na lang, like and share.